So ngayon nga pala ay Christmas Day yun. So syempre is naghanda nga rin pala kami kahit papano, kahit onti lang, di ba? Kasi onti lang naman kami. Tapos tingnan nyo naman, nagpapaunahan pa sila mag-picture, mag-video, mag-my day. So syempre hindi naman tayo magpapahuli dyan. Kahit na nga naka-iPhone user yan, syempre papalag ako. Ha, di ba? Yung ganap nga pala namin ngayong Christmas is medyo simple lang ganon, yung medyo boring pero hindi naman, basta kumain lang kami, nagsalo-salo lang kami, di ba, ganon. Pero at least okay na yun, syempre at least nakapag-bonding na rin kami. Hindi naman namin kailangan na sobrang dami na ihain sa, basta yung ihain dyan sa ano, table, ganon. Kahit onti lang yung pagkain, at least nagsasalo-salo kami, nagsasabay-sabay kami, hindi naman katulad nung sa iba, di ba? Yung akala mo pang isang piyesta, pang isang buong barangay na yung pagkain, pero bakit sabay-sabay ba sila kumain? Nag-uusap-usap ba sila? So ayan, di ba? Meron din kami soft drinks. Pero gusto na yun, masarap din naman kasi yung palabok dyan. Masarap din yung mga ano, yung pichi-pichi ganun. Basta masarap lahat yan. Kaya it's okay, it's okay lang. Tapos ang galing nga ng ano, ng kanta namin, no? Yung ano, yung ang kampana, ay ganun, basta ganun. Basta yung sa TikTok kasi baka makopyright eh, di ba ganun. Ang galing nga eh, no? Yung napili pa ni Kuya na kanta is yung TikTok. Pero maganda, maganda naman yung kantang yan, di ba? Siyempre, sikat yan sa TikTok eh. O, di ba? At least yan, yung mga time na yan, nagsasabihan kami mga, basta nagkwentuhan kami, nagsasabihan, ganun. Pero para sa inyo rin ba, is parang medyo malungkot na rin ang Christmas. Pero para sa akin kasi parang hindi na katulad nung dati. Pero okay lang naman, di ba? Okay lang. At least itong Christmas na to, eh nalagpasan pa rin namin. At least nakaalala pa rin kami na December 25 is the birth of Jesus, di ba? Pero alam ko naman hindi eksaktong date ito siguro, pero in-exact na lang nilang ganito. Basta yun yung pagkakaalam ko ha. Correct me if I'm wrong, di ba? Tapos pagtapos naman ng Christmas, hintay naman namin yung New Year. Grabe, napakaingay dito pag New Year, promise. Kaya yun talaga hintayin ko, hinihintay ko. Tsaka syempre pagtapos naman namin kumain, eh, iinom nga rin nga pala kami ng wine, tas galing yan kay Ate Joyce. So, ayan na, ipapakita ko sa inyo close up. Men, 0% alcohol yan. 0%, so hindi yan nakakalasing, syempre. Good for kids, uy! Tapos si Ate Casey nga pala magbubukas. Sheesh!
Hindi ako marunong mag-pop.
So, yun nga yung problema, hindi daw siya marunong mag-pop. <laughs> Hindi, ha, ganyan ba?
Uy,
Uy, hindi ganyan, te! Inalog!
Tatamaan ko yung uling niya.
Inalog ba naman, boy, yung wine? Siyempre, puputok yan kapag inalog mo. Eh, kaso nga lang, pahirapan nga pala kami magtanggal yan. Kasi napakahigpit talaga, iba siya sa ibang wine. Kasi dati, nung birthday ko, nag-wine din kami. Pero mabilis din kasi, mabilis matanggal. Pero yan, grabe. Ilang tao din yung nag-try na buksan, pero hindi talaga maputok ko. Hanggang sa pagpupumilit ni Ate Joyce, efforts of efforts, hinahandahan niya, yun, pumutok.
Gagi.
Uy!
Ay!
Kaso nga lang, sayang kasi hindi siya tumalsik kasi hinawakan ni Ate Joyce. Kita nyo naman oh, napaka red red so red wine, di ba? Kumbaga yan yung ano, yung inumin na mamayaman, pero minsan lang naman uminom ng ganyan, okay na yan. So syempre, alangan naman hindi natin yan titikman. Kailangan din natin yan tikman kung masarap ba, kung swak sa panlasa natin. Pero it's all goods, parang juice, juice, juice siya. Parang juice lang siya, di ba? Parang grapes na tang, pero hindi, mas masarap yan, promise. <laughs> So yun nga lang pala ganap namin sa Christmas. So yun na, ganito na lang, bye-bye!